Nagpaalala ang Cauayan Aviation Police Station sa lahat ng pasahero ng Cauayan Airport kaugnay ng mahigpit na pagpapatupad ng Comelec Gun Ban ngayong Midterm at National Elections twenty twenty-five. Sa panayam ng I F M News Team kay Police Captain Edward Caballero, hepe ng Cauayan Aviation Police Station, binigyang diin nito na ipinagbabawal ang pagdadala ng anumang uri ng kontrabando, partikular na ang mga baril na walang kaukulang dokumento sa loob ng paliparan. Isa sa mga kalimitang nakukumpiskang kontrabando ay mga bala na ginagamit umano ng ilang pasahero bilang anting-anting. Bagamat wala pang naitatalang lumalabag sa nasabing ordinansa, patuloy ang maigting na pagbabantay ng mga otoridad upang matiyak ang seguridad at kaayusan sa lugar. Nananawagan naman si Police Captain Caballero sa publiko na iwasan ang pagdadala ng mga ipinagbabawal na gamit upang makaiwas sa abala at pananagutan sa batas. Para sa I F M News, ako si Idol Sena Mariakdang, Idol!
I F M News.